Ito mga kapits. Ito yung mga nakuha na bomba. Ito yung anong tingnan mo ha, sa mga mahilig sa treasure. Pagmasdan mo ang pile ng bato. Pagdating sa dulo, inalis namin yung malaking bato dito. Ito, ang laki niyan. Chimblock ang ginamit namin. Tingnan mo ha, kung hanggang saan yan. Hanggang doon. Yan. Ayan o, patungo doon. Nakasalansan, patungo dito. Ang dulo, ito malaking bato. Diyan, inalis namin. Ayan, salansan na yan hanggang doon. Ayan. Ayan. Ang dulo niya nandito. Ayan. Hindi biro mag-treasure basta ganun kahirap.
Ito oh. Simento na to.
Yan, ito yung mga simento na sinasabi ko, oh.
Tigas oh.
Ayan, oh.
Simento na to. Hindi na madala to
Tigas.
Pati ito, simento na rin oh.
Yan, ang ilalim, halos di maalis, oh. Ayan.
Dito nga ba?
Dito yung galing. Basta itong area, sinemento yan. Patungo doon. Ayan, pile ng bato. Nakahilera, patungo doon.
Kahit ito dito, ito may pile din ng bato, oh.
Ayan.
Meron din dyan.
Ganyan, oh.
Lakas ito. Lakas yan, bitis dyan.
Kaya yung bomba na nilagay na, ang dami. Mamaya, ibaba natin. Sus, ganda. Mga marker niya, oh. Ayan, oh. Ganito ako mga marker, oh.
Yung marker dyan.
Ayan, oh.
Ano yan, butas?
Dalawang butas, parang heart. Pero, ang basa ko nito, indication ng object to.
Papunta yan dyan eh.
Patungo doon. Doon. Ayan, tuturo niya.
Oo, yan ang
Tuturo niya yung malaking bato. Alam, telescope. Telescope, ano niya, sightseeing siya.
Ay, oo.
Yung telescope niya yung malaking bato ito na inalis natin dyan. Ayan.
Sinasight niya, no?
Sinasight niya. So, hanggang doon na muna tayo, mga kapits.
Nakaharap yung malaking bato dyan, ah. Ano?